Salamat kay Kuya sa imong pinaskuhan and Sprokatak T V.
Port. Oh. Daghang no mudlong no. Mudlong, cigarettes. Kinita ng hindi namin yan kahapon. At ito lang yung gagawin ko mga kaspraki. Yan lang. Hello. Ay. Oh. Sige, sige, na ano ko. Sige. Good morning mga kaspraki. Magandang umaga sa inyong lahat dyan. Ito na yung panghuling vlog natin sa twenty twenty-four. Huli update mga kaspraki. Tinawagan tayo ng kapatid natin. Tinawagan ako ni Utol. Uh, meron silang huling isda, mga tatlong banyera lang daw mga kasprakatak. At kay Dos, kay Boss Nanoy, hanggang isa lang sila. Kahapon, isang banyera lang yung huli niya, si Uno wala. Ngayon, si Uno, meron siyang tatlo. Tumawag na sa akin si Unad. Then si Dos, isang banyera pa din. Uh, nauwi na sila mga kaspraki. Tinawagan na lang tayo. Nakukunin natin yung tinawagan ako ni Unad na nagpaalam, you know, pinaalam niya sa akin na meron silang tatlong banyerang isda. So pupuntahan ko ngayon mga kaspraki kasi ito naman talaga yung trabaho ko. Ako yung taga-sundo, taga-kuha ng kanilang mga huli at ibenta doon sa fishport. Yeah, so good morning nga pala sa inyo. No, ito na yung panghuling vlog natin sa araw ng uh, twenty twenty-four mga kaspraki. Pupuntahan natin yung isda. Sana sa susunod makapag-vlog, makapag-vlog na tayo ng marami, no, para marami tayong maipong ano, revenue. Pagpatuloy natin to mga kaspraki. Ang dami kong natutunan dito sa twenty twenty-four, kaya uh, dun sa twenty twenty-five i-adapt na natin yung uh, kulang natin, mga pagkukulang natin dito sa twenty twenty-four. Alright. Yan, kumustahin muna natin yung mga alaga nating isda. Ito sila mga kaspraki.
Oh. Hello, kumusta kayo? Oh, ingat-ingat kayo dyan. <laughs> Alright. So, tawagan ko ngayon yung isang kasama ko, si Pihing. Wala man si Marco ngayon mga kaspraki. Na, gamay ra pagkuha, di lang tatawagan. No, lain na lang siguro ito sudanon niya. Hindi ra ni. Ug nabay extra nga isda. Lainan baka to sila ano, malainan. Ug na extra nga isda, malainan to sila, pero kung wala, ah, tabla-tabla. Sunod tuig na lang. <laughs> Sunod tuig na lang. Right mga kasprakatak. Good morning. Alas ano na? Alas tres na ng madaling araw. So ito na yung oras. Kung ito na yung oras na pupuntahan natin yung isda mga kasprakatak. Okay. Kaspraki, nandito na tayo sa breakwater, sa pantalan kung saan natin kukunin yung huli nilang isda, agaray. Ay, good morning. Kailawan natin mga kasprakatak para makita. Oh, nanap niyo. Nanapan eh. Bureau Japon.
Di hindi lain.
Minimum.
Nagmayar mo kayo yung kuha in taon, uy.
May payaw wala dili.
Payaw na doy, payaw dili. Apong rana. Scan.
May payaw maarihan ko. Kini sila gwapo ni payaw maarihan ah. Payaw man nila ha.
Wa po. Wa po ni, malangsi man ni.
Sagol, sagol. Oh, Malangsi kasagaran ani.
Dagang malangsi.
Kaya sila kay nari payaw maarihan. Gwapo na sila payaw.
Malangsi sagaran.
Mm.
Zero. Zero, sabay tayo.
Mm. Airpim ron, wa kuha na po to ron, ito lang po gawin
Isa ko nang se.
Sagol malangsi. Ay mga nakabanyiran dan. Mga kasprakoy. Asa ka na naka-bisport? Oh. Oh, sige. Kung isa ni.
Lapit ako, lapit. Ito.
Hmm.
May ta kay ta kay lunlun ang tang buhat eh.
Lunlun tamburot. Ginagmay rin kayo makita doy.
Na, yapit mo ari kay no.
Sus, paita.
Duha kay nakaduot gi tapo.
Ha?
Duha ka duot gi tapo. <laughs>
Pigisugan.
Oh, wala man wala. Samo ta dili sugan kay dili yapit ma di pataak.
Pa, laban palit palit. Mapalit?
Padaghanon sa dagoy na. Di mo na umdagan kigyan na magkuha.
Na, daot Kuan po tempo kay nga ba lubog.
Magani.
Nga pisulog pod nga wala pug
Agi mo ang isa tanan dito.
Hmm. Pero wala man nagsulop-sulupin kay pumigay sa na balin.
Oh, wala sa Japon taron.
Mag bagong tuig dani eh butang lamisa tinula kamunggay.
<laughs>
Palihi ba? Walay tinula.
Balig isda ra. Huwag karne hay.
Saning ra ba yan ang ihapon to ko J R.
Tabla tabla. Tabla-tabla na po guys ang mga bakaw guys.
Ito isa rin.
Wala na ilabot. Sila hala. Hmm. Halo pera ninyo nagsudanan to. Ano kasudan mong dua. Okay, let's go. Pabuton muna namin si Bukya. Ah. So yun mga kaspakatak, yun lang no. Tatlong banyera kay Uno, isa kay Dos. Binta, na, binta namin doon sa Fishport do mga kaspraki. Baka mahalin to og mahal kay gamay ra kayo. Ay, di ara. Magpalain idol. Happy New Year idol. Pili damak, asay mo amak. Asay mo anak. Ha? Asay mo ani. Kani borote mo? Agari, kato?
Ako na isa kana. Kana kana kana.
Ada ko, pusing.
Ay sabi.
Ha?
Nako, pwede sabi.
Kani ray, ha? Wala pa. Ha? Oh. Ha? Kani sa ipa kuno nako paunaton sana kuno.
Kuhanan. Ano isa ba?
Naman ako ang suki. Mao man ni ako ah. Ako ah man ni. Napaisay na ni.
Kuha niya pa ni.
Oh, sige bati.
Pila daw?
Tagal malagsit.
Ha?
Ah, wala pa.
Pila?
<laughs> Dili, wala na, wala. Kagkuha na, sa manugaay na. Kato ambit ako ato isa. Dagan no, kung mudlong no. Mudlong, cigarettes, sipi-sipi,
Oh, yung mga ano.
galunggong.
Five five pare. Ha?
Oh, halin na lang four five.
Wala ko nga vlog ah. Sila ultimate isa isa.
Cinco?
Oo.
Gibayran. Ayan, nandito na tayo sa bahay. Ito na yung kinita ng <laughs> mga mangingisda natin kagabi, no, sa apat na banyera. Naibenta sa halagang four thousand six hundred yung bawat isang banyera. So ito na yung halin mga kasprakatak. So ang gagawin ko dito ngayon ay ibibigay ko to doon kay uh, Lola para may pang ano, pabalik o gastos ba sa paglaot. Ito, lugi pa to mga kaspraki kasi sa ice pa lang at krudo papunta nila ng laot. Ito lang yung halin. Gamay ra. Then yung kay Uno, payaw po to. Oh, napaibahinan. So ito lang, oh, konti lang mga kaspraki. Dati, uh, limpak-limpak na pera <laughs> kung marami. No, pero pag marami ang huli mga kasprakatak, hindi ganun kalaki yung ano, yung presyo ng isda. So yun lang. Kwenta ko na to. Kwenta ko na to kay Bulok kay Tagmat. Oh, four thousand six hundred times pila? Um four. Oh, eighteen na, eighteen thousand four hundred yung kinita. Dalawa, duha na ni kalansa ha. Kay isa ka banyera kay Boss Nanoy at tulo ka banyera kay Boss Jojo. Sa uno at saka kay dos. Oh, ito lang yung kinita nila mga kaspraki. eighteen thousand four hundred. Oh, kuhaan pa ng mga ice, mga krudo. Tapos bahinan pa tong payaw. Oh, pila na mabilin. Lugi-lugi talaga. Gamay lang, gamay ra. <clears throat> Pero pag daghan ng isda mga kaspraki, okay lang kung daghang isda. Okay lang mo barato, at least daghan.
No, marami. Dahil ngayon may maaga, oh, kakauwi ko lang mga kaspraki, inumaga. Pag uwi na ko, nihigda pa kayo kadyot. Eh, karon ko nibalik ko vlog. Eh, maaga pa, punta ako kay Lola, ibigay ko to, remit na to. Ako ra may nadto kay gamay ra man, basta gamay ra, ako ra madto ana. Ako ra madto kay akuton man ako nagikan dito sa breakwater, dalhin doon sa fishport para ibenta. Magtawag lang ako ng uh, broker, tawagan ko lang yung broker namin para siya yung magbenta, siya yung magdispatcher sa isda. Okay? So, abangan nyo mamaya-maya konti mga kaspraki yung mga mangyayari pa ngayong araw. Kasi kailangan na kailangan ko talaga mag-vlog ngayong araw mga kasprakatak. <clears throat> At kailangan ko ma-upload ito ngayon agad-agad. <clears throat> Dahil ito na yung last day ng two, oh, last, oh, last day ng twenty twenty-four. So kailangan kong i-upload ito mga kasprakatak. Dahil bukas, panibagong vlog na naman. Magsimula tayo bukas. Okay? So ano kaya yung mga ihahanda natin sa ano mga kaspraki? Noche Buena ba? Yun no? One, New Year, New Year's Eve. Ito si Missus kahapon, bumili siya ng, ayan, pasensya na sa mga kalat, ah, may pera pa dito. Ito, bumili siya ng mga prutas kahapon mga kasprakatak. Ayan, pinambili namin yan kahapon. At syempre ito, uh, namili din tayo ng mga, ito si Missus maggawa siya ng ano mga kaspraki, gawa siya ng, ito no, salad daw yun, cocktail, fruit salad, yung gagawin ni Missus mamaya. At ako, nami-, namili din ako nito mga kaspraki. Mga ilang piraso lang naman. Yan. Oh. Namili tayo ng mga ilang pirasong sardinas, kape, kape, mga Lucky Me. Ayan. Kasi ipamimigay ko to mga kasprakatak sa Pasko. Meron na lang akong gustong bigyan, mga taong bigyan mga kaspraki na gusto kong bigyan ng pamasko. Ano, pamaskong handog. Dahil nga naman, tingnan natin. Pero huwag kayong magsaba ha. Nandito yun. Ang aga, ang aga. Isa yun sa bibigyan ko ng uh, regalo mga kasprakatak. Nakalimutan ko. Ayan, wala man. Oh, wala na pala. Wala na si Ate Alin mga kaspraki. Siya yung gusto kong bigyan ng bigas ngayon mga kasprakatak mamaya siguro. No, pagpatuloy natin itong vlog natin. Bigyan natin siya ng bigas at saka ito, isa niyan, isang supot, isang putos na, isang bag na bigas yan, mga five kilos yan mga kaspraki. Bigay ko yan sa kanila. At saka si Boss Daplo, bibigyan natin. Si Ugi at yung isa, maghanap pa ako kung sino yung bibigyan. So, apat lang sila mga kasprakatak sa ngayon lang. So, kita ko lang ba na ano, uh, karapat dapat na bigyan ng kaunting tulong Dahil yun nga, ah, medyo kapos sa ano, saka si Daplo, ang daming anak niya mga kasprakatak. Ah, kahit papaano ngayong Pasko, ngayong bagong, to, bagong taon, uh, makahinga-hinga naman siya <laughs> konti, no? Alam naman natin na si Boss Daplo, ang daming papakainin nun, daming anak, no? Tapos yung huli, pahuli pa ng isda ngayon ay sobrang tumal talaga yung kinikita niya sa isang paglaot. Siguro hindi hindi magkakasya mga kaspraki sa pagsuporta para sa kanyang pamilya. Kaya ito, uh, nakapag-decide ako kahapon, no, meron naman tayong konti, konti lang talaga yung sinasahod natin sa pag-YouTube natin, pagbablog natin. At uh, yun nga, uh, na, naisipan kong uh, tapyasan, tapyasan <laughs> konti. Bahala na, ako, bahala na ako sa sobra kahit kahit magkulang, kahit kukulangin yung mga pangangailangan ko din araw-araw, magagawa naman ako ng diskarte, no, kahit pa paano. Kung paano ko mapunan yung mga babayarin ko. Ako na bahala doon. <clears throat> Ang importante mga, mga kaspraki is <clears throat> bago magtapos itong taon na to, meron tayong matulungang tao. Kahit sa simpleng bagay at simpleng kaliit-liit lang na bagay, mapasaya natin sila. So, apat <laughs> yung binig, binili kong bigas kahapon mga kasprakatak. Apat. Ayan. <clears throat> Ayan mga kasprakatak. Meron kasing isang taong nag-share ng kanyang blessings. No, hindi ko na lang sasabihin kung sino siya, pero alam kong nanonood ka ngayon. Maraming maraming salamat sa iyo. Tatawagin na lang kitang kuya. Pero alam alam ko na alam mo na to. Namili ako ng konting mga ano mga kaspraki. Ayan. Konti lang naman. Ayan. So, ang gusto kong bigyan nito ay si Boss Daplo. Alam naman natin mga kaspraki, sobrang tumal talaga ngayon. Bago magtapos itong taon, itong taon na to, kailangan meron tayong matulungan na tao. Kahit sa simpleng bagay lang, kahit sa konting bagay lang, mapasaya natin sila mga kasprakatak. Kasi naman, no, si Daplo, no, isa na rin dito si Daplo mga kaspraki ang bibigyan natin ng tulong. Kasi alam naman natin na si Daplo, sobrang laki ng kanyang pamilya. May mga bata pa kasi, maliliit pa. Tapos, ang pinagkakita ni Daplo is yung pangingisda lamang. Kanya, gamay ra, ginagmay ra po kay makuha. Pares karon, no, pila ray kuha, pila ray bahin nila dito. Gamay ra kay gyud. Sobrang dami ng kanyang pamilya mga kaspraki. Sobrang laki. Tapos mayroon pa siyang palamunin doon. Hindi daw marunong tumulong, hindi daw marunong magbigay, palamunin. Hindi ko lang babanggitin kung sino. Yun ang sabi ni Daplo. Pero hindi hindi siya makapagsabi ng taong yun kasi <laughs> ah, alam na, di, di, di na natin mapatuloy yun. No? Kay kuan po. Manang naluoy ko, naluoy ko kay Daplo. Kaya isa siya sa mga napili ko na bibigyan ko ng regalo, bibigyan ko ng uh, pamaskong handog bago magtapos itong taon na to mga kaspraki. So ito, ito yung pinambili natin. Ano lang, ito lang yung gagawin ko mga kaspraki. Yan lang. Ito, ayan. At kape. Ayan. Mga apat na piraso nito. Oh, ito lang, sim ganyan lang kasimple mga kasprakatak. Oh, yan lang. At saka isang bigas. Oh, no? So simpleng ano lang yan, simpleng pamimigay pero from the heart ba? Ta- ano, galing sa puso natin yan. Binigay talaga natin, no? Dahil may nagbigay naman sa atin ng grasya, so ipamahagi din natin mga kaspraki. Mamaya, abangan nyo na lang kung paano natin ibigay yan. Hindi ko pa alam kung paano natin ibibigay yan. Mag-isip-isip pa ako. Pero medyo maaga pa naman. At meron ding isang tao dito mga kaspraki na gusto kong bigyan. Kaya silingan na namo. No, sobrang sipag kasi. Uh, kahit hindi namin siya inuutusan, sobrang aga niya gumising mga kaspraki, nagwawalis dito sa paligid namin. Ayan, lahat ng buong paligid namin dito, uh, siya yung nagwawalis. Pati na rin doon kay Raisan sa bahay niya. Dito basta buo, dito sa buong paligid, sa labas namin mga kasprakatak, nagwawalis siya sobrang aga. Minsan nga nagising na lang ako sa pagwawalis niya. No, sobrang aga. Ayan, tingnan natin yung paligid mga kaspraki dito sa among lugar. Oh. Ayan oh, tingnan nyo mga kaspraki. Ayan oh, tingnan. Wala talaga, hindi ka hindi ka makakita ng ano, uh, sagbot na mga dahon-dahon diya, mga nanglupad yung mga sagbot. Oh, di ba? Ayan mga kasprakatak, sobrang linis ng paligid namin, no? Kasi nga naman, merong isang taong uh, kumbaga ginagawa na lang talaga niya ba, araw-araw yun. Pero hindi naman namin siya inuutusan mga kasprakatak, kapitbahay lang namin. Doon lang, oh, diyan sa likod ng bahay na yan. Uh, pupuntahan ko yan mga kasprakatak mamaya para bigyan natin ng uh, pamaskong handog, regalo. Para naman kahit papaano uh, sasaya naman siya, no? At syempre, bilang pasasalamat na rin, na rin sa mga ginagawa niya. Minsan kasi mga kasprakatak, yung si auntie, no? Yung babae niyan, uh, <laughs> inaano din niya ni ano, ni Missus Kumbaga suhulan niya ba, magpalaba si Missus minsan, ka, pagkapuyon si Missus, nakapuyon siya maglaba, tawagon niya si Ate Allen para uh, palabhon. Then siyempre babayaran naman yun. Pero itong pag, pagwawalis niya dito sa ano mga kasprakatak ay walang bayad yan, no? Kasi hindi namin siya inuutusan, talagang ginagawa niya talaga yan araw-araw. Na kaya magising na ako sa sa langas ng ano ba, pagwawalis niya. Kaya mamaya mga kasprakatak, uh, Uh, isa siya sa bibigyan natin ito. Ayan, sila Daplo, no? Para naman ano, para naman makatulong tayo kahit uh, kahit maliit na bagay lang. Okay? So makalibre, malibre na sila, di ba? Kaysa bumili pa sila, maka, yung pambili nila na para sa pagkain nila sa ngayong araw na yan or sa mga susunod pang araw, eh nalibre na sila, di ba? Itong bigas o oh, ilang kainan na yan. So malaking bagay na rin yan mga kasprakatak. Nakatipid sila kahit papano, no? Kahit konti, no? Sa pamamagitan ng pagbigay natin ng konting tulong. Okay? So yun ang gagawin ko ngayon mga kaspraki ay eto, uh, pupunta muna ako kay Lola. Basta hindi ko muna puputulin tong vlog, idugtong ko na lang, dugtong-dugtong ko na lang para maano natin, ma masumpay-sumpay ba? Para may, may merong vlog tayo, meron tayong vlog bago magtapos itong taon na to. Okay? So, yun lang uh, mga kaspraki, abangan nyo mamaya. Punta muna ako kay Lola, i-remit sana ko ni.
A few moments later.
So yun mga kasprakatak, lumabas na lang ako kasi yung bibigyan natin ng ayuda ngayon ay nandun sa loob ng bahay. Pinapunta ko na lang sila kasi dito dahil selected ko naman sila na sila, sila lang yung mabibigyan sa blessings na natanggap natin. Wala si Daplo mga kaspraki. Sawa lang ni Daplo lang yung nandito. Si Ate Allen nandito. Ito yung bahay ni Ate Allen. Pero wala pang tao dito mga kasprakatak. Ayan. Ay, naitaw no. Naitaw, nag-T V man. Naitaw diya. Ha? Nag-T V man. Pero wala si Ate Allen mga kasprakatak. Yung sinabi ko kanina, kaninang madaling araw, sinabi yung sinabi ko kanina na yun ang bigyan natin ng isa sa napili natin na bigyan ng ayuda. Kasi mga kasprakatak, ito, tingnan nyo yung dito. Ayan, yung paligid dito mga kasprakatak, siya yung nagwawalis dito. Ngayon, nagkasagbot na po siguro agi ni sa mga bata. Pero tuwing madaling araw o tuwing umaga, kina umaga mga kaspraki, talagang malinis talaga dito kasi winawalis niya ni Ate Allen yung mga sagbot dito, mga dumi-dumi dito sa amin mga kaspraki. Pati dun sa likod ng bahay ko. <clears throat> Ayan. Pero ang nauna dito is yung dalawang tao na bibigyan ko din, si si Ogie, si Catherine, yung, asa, yung mga misis lang nila yung nandito kasi may ginagawa daw sila doon sa kanilang bahay, no? Si Daplo may ginagawa daw, nagluto daw ng ano, pang ano nila mamayang gabi, no? Yung asawa niya hindi man daw marunong magluto, kaya sila na lang daw yung nagpunta rito mga kasprakatak. Alright, so ay wala man dito si mamaya lang siguro natin sila bigyan. Pero yung ibibigay ko sa kanila mga kasprakatak ay nandun lang sa loob ng bahay. Yung dalawa ay nandun din sila sa bahay, kaya lumabas ako, dito na ako nag-intro. At tara, i-surprise ko sila mga kaspaki. Dali Marky. Sulod na mi. Sulod na mi. <clears throat> Alright. Diyan lang may magi.
Iya ko nang asawa kay pan pa
So, ito na yung mga kasprakatak. Yung ayuda na ibibigay ko sa kanila. Tara, wala man si Kuan, wala man si wala man si Ugi. Ah, si Ugi, si Daplo.
Karon ta kay karon kayo.
Mga tagog pinaskuhan ninyong duha. Ha? Mudawat mo dili.
Mudawat.
Ha?
Ah, dali kayo kangisi naman gani.
Dako kay dako. Dako dako kay silang ingon mudawat dawat pud ninyo no.
Mudawat.
Dara.
Mudawat nong salamat.
Pasensya na kayo, ani ginagmay ra kayo.
Ah, kadako na kay anak tabang nong.
Ha? Dako na kay.
Kalipay lap dili ba na among one week nga bugas.
One, ah, one week ni sa kaning lima ka kilo.
Oh, kay kami ra ka. Kami ra man tulog luwi.
Nya one week pag gyud dugay mo ni mahurot.
One week. Ah, salamat kayo ni Sprakatak T V.
<laughs> Ay, one week na daw. Di, magpasalamat ta kay ina lang kuya, si kuya ang nag ah, si kuya.
Kuya. Salamat kuya sa imong gihatag ang pinaskuhan og ni Sprakatak T V. Salamat kayo nong.
<laughs> Lima niya kayo. Ikaw, apil ka wala? Ay, mga kaspaki, mo din ang asawa ni, ito yung asawa ni Daplo. Oh. Mana siya asawa ni Daplo. Wala man si Daplo. So dapat sana si Daplo yung uh, bigyan natin ng ayuda ngayon. Pero ingnan na lang siya nga na ako'y pinaskuhan. O na ako'y gamay ayuda nga gihatag sa inyo ha. Nagmay ra man siya kay mao ra man ni atong naabot gud karong kuan na gud karong karong nga kuan. Nga kamo may kamo may akong napili nga hatagan kay siyempre ah, na, nasayod man ko sa inyong sitwasyon gud po. Na medyo apiki kita karon kay kining panguha lagi nga apiki kayo.
Oy, salamat kay Kuya. Salamat kay Sprakatak T V.
Uh.
Nao sa sunod na napud unta <laughs> tagaan mi nimo.
<laughs> Mangayo ako sunod ay.
Asunod ako nong. Inaw.
Zay, naot pa nga.
Matagaan mi ni Kuya o nimo.
Ah, matay.
<laughs> Salamat kay kay Kuya.
Salamat kay Kuya sa imong pinaskuhan dahil Sprakatak T V.
Salamat kayo sa sunod. Hinaot nga matagaan pud mi nimo.
Apil, apil ka? Apil ka? <laughs>
Salamat, bye.
Ha?
Thank you.
<laughs> Ganina rito ko atang ninyo matod ako sa inyo ha. Wala tao dia wala.
Tama si Munting.
Ah, nara sa Munting. Ah, sige.
Ah, ganina namuklas mis kalula nimo kay no. Bulan no.
Ganina ro paabot, sige.
Salamat.
Yun lang ang uh, konting ano natin, biyaya sa loob ng twenty twenty-four. Kumayar kayo no, pero okay lang yun mga kaspraki, at least uh, nakapamahagi tayo ng konting blessings bago magtapos itong taon, nakapamahagi tayo mga kaspraki. So yun lang, maraming salamat. Bye-bye.